Ikaw na mag-update to ha.
Sige po, sir. Copy po.
At ikaw na rin mag-decision kung sinong tatawag ko na sa reception para pagdating ng business partner ko, maasikaso niyo agad.
Okay po, sir.
Trabaho eh.
Eh, ma'am, sa totoo lang, gusto ko na po talagang lumipat ng trabaho eh. Kaso, ang iniisip ko, pag lumipat naman ako, baka di agad ako matanggap.
Pero bagay na bagay sa'yo maging boss at tawagin ka ng Boss Brian!
Uy! Grabe naman kayo! Ginagawa niyo inuman tong office ni boss!
Good morning, Enzo Jeboy.
Good morning po, sir.
Sir, good morning po.
Bakit kayo lang? Asan yung nasa reception?
Nga pala, sir, yung isang empleyado po pala ninyo eh, nagpaalam po na hindi makakapasok.
Alam niyo, nagtataka na ako eh. Hindi ko na alam nangyayari dito sa kumpanya. Jeboy, halika nga rito.
Sir, bakit po?
Sabi ka nga sa akin ng totoo. Alam ko ikaw pinakamatagal dito. Ano ba talaga nangyayari?
Sir, kasi po ano eh.
Ano?
Ah, pinsan! Good morning!
Good morning. Bakit ganyan suot mo? Office boy ka dito ah.
Nga pala, sir, si Brian pala, sir, eh, tinuturuan ko kapag may bakanteng oras ako.
Tama yan, pinsan.
Tama yan. Salamat, Enzo. Pinsan. Hindi naman habang buhay na office boy ka lang. Anyway, darating yung business partner ko. Kasi, hindi ko alam kung ano nangyayari dito eh. Alam niyo naman na sobrang busy ko. Gusto ko, asikasuhin niyo ng maayos. Okay?
Okay, sir.
Okay, pinsan.
Brian, pwede ba? Pag andito ako sa trabaho, huwag mo akong tatawagin pinsan. Baka anong isipin ng mga katrabaho mo. Jeboy, ikaw na mag-update to ha.
Sige po, sir. Copy po.
At ikaw na rin mag-decision kung sinong tatawag ko na sa reception para pagdating ng business partner ko, maasikaso niyo agad.
Okay po, sir.
Okay? Kayo na bahala dito.
Sige po.
Oy, oy, oy! Umalis ka dyan. Ikaw magbantay dun sa reception. Hindi ka bagay dyan.
Di ba narinig niyo ba si boss? Sabi niya, ako yung magdidesisyon kung sino ang babantay doon.
J-Boy, lakas naman ng loob mo. Sagutin yung pinsan ng boss natin. Sundin mo na lang kung ano sinasabi sa'yo. Baka gusto mo yata matanggal sa trabaho eh.
Oh.
Oh, sige na. Si Enzo mag-update dyan. Umalis ka na dyan.
Ito ah. Huwag mong kakausapin pagka mukhang mahihirap yung papasok ah. Naintindihan mo? Ah, Enzo. Hintayin kita doon sa restaurant ah. Magugutom na kasi ako eh. Kakain muna tayo.
Sige, Sir Brian, tapusin ko lang to. Sunod agad ako.
Kaya kita.
Ah, ma'am, good morning po.
Kulit talaga na ito ni Jeboy, oh. Tigas ng ulo. Sabi pag mukhang mahirap, huwag kausapin eh.
Ah, ma'am, anong sadya mo para maitago ko na sa office kung sino po yung kumausap?
Jeboy, di ba sinabihan ka na ni Brian kanina na huwag mong kakausapin yung customer pag mukhang mahirap? Bakit? Ano ba mapapala mo dyan?
Eh, lahat naman ng dumadaan dito na client, kailangan kausapin, di ba?
Jeboy, binabalaan na kita. Pagkatapos dyan, paalisin mo na. Pag ikaw naabutan ni Brian, magkakaproblema ka pa.
Ah, anyway, ma'am, pasensya na po kayo dun, ah. Eh, ganun lang po talaga kasi yung mga yun, eh. Tsaka, ma'am,
Oh, okay lang yun. Ano ka ba? Wala kang ginawang mali. Ayos lang ang nagtatrabaho eh.
sa totoo lang, gusto ko na po talaga lumipat ng trabaho, eh. Kaso, ang iniisip ko, pag lumipat naman ako, baka di agad ako matanggap. Eh, may sakit po yung tatay ko, eh. Kaya di po ako makaalis-alis dito.
Ah, ganun ba? Eh, bakit ka naman lilipat ng trabaho? Eh, mukhang hindi naman yung boss mo, yung problema mo. Hindi yung mga katrabaho mo. Dapat nga sila yung tinatanggal eh.
Eh, ma'am, hindi naman po kasi ito talaga yung trabaho ko dito.
Hindi ka reception. Eh, ano bang posisyon mo?
Eh, HR po ako, ma'am, eh. Kaso,
HR ka? Tapos ginaganong-ganong ka nila? Takot na takot sila sa'yo.
eh, ma'am, wala naman po akong magawa, eh. Matapang yung Brian. Tsaka, kailangan ko po ng pera, eh.
Bakit hindi mo isumong sa boss mo? Eh, HR ka. Anyway, nakikita ko naman na talaga kinakaya-kaya ka.
Eh, ma'am, tara na po. Sa office na lang po para maaskas na po kita.
Well, Brian, salamat sa libre ah.
Ako ba? Wala yun. Oh, kita mo na. Alam mo, pag ako naging boss dito, hindi lang yan ang matitikman mo. Parehas tayong aangat.
Di naman sa sumisip-sip ako ah, pero bagay na bagay sa'yo maging boss at tawagin ka ng Boss Brian!
Ah, hi! Good morning!
Good morning po.
Ah, nandito ba yung boss nyo? Gusto ko sana siyang makausap eh.
Si boss, actually, kanina pa siya umalis eh.
Ah, huh? Eh, sabi kasi niya, nandito daw siya eh.
Ganito na lang. Pahintay na lang ah. Ano ba gusto mo? Juice or coffee?
Yan ang gusto ko sa'yo. Kaya sa akin ka lagi magdidikit. <laughs>
Eh, teka lang, Brian. Ito na yata inaantay natin, oh. Yung sinasabi ni boss.
Oh, ano pa hinihintay mo? Puntahan mo na.
Ay, wow, grabe naman. Ah, yung ano na lang, paano po yung available dyan?
Ah, ma'am. Jeboy, tumigil ka na, ha? Ah, ma'am, napagbilinan po kasi kami ni boss na kami po yung mag-aasikaso sa inyo. Kasi pag ito po yung nakausap nyo, wala po kayo mapapala dito. Minsan po kasi pagkatangatong kausap eh. Lutang. Ah, ma'am, dito po kayo. Asikasuhin ko po kayo maayos.
Ay, naku, nakakagulat naman yung treatment niyo dito. <laughs> Napaka-special. Ay, thank you.
Ako po kayo. Ah, boss! Siya pala yung sinasabi ni boss na inaantay natin.
Siya ba yun? Eh, madam, dito po kayo.
Madam. <laughs> Oh, ha?
Okay, madam.
Grabe! Gusto ko yung treatment ninyo dito. Oh, ang ganda, suwabe!
Ah, madam. Enzo, ibili mo nga muna ng masarap na alak at pulutan si madam.
Ay, grabe yan! Grabe naman! Napakabait naman ang empleyado dito.
Teka lang, madam. Ano bang gusto nyo? Whiskey? Wine? O whatever you want?
Ay, ano ka ba? Hindi ako maarte. Ang gusto ko lang is kung meron kayong available na red horse.
No? Eh, napakasimple naman pala ito ni madam. Hindi na ako mahirapan. O, sige, Enzo. Bili ka na ng Red Horse. Samahan mo na masarap na pulutan, ha?
No problem, sir.
Ah, madam, pakihintay lang, ha?
Nakakamangha, ha? <laughs> Ay, kayo ha? Nilalasing niyo talaga ako. Ang dami ko na nainom.
Ah, madam, okay lang yan. Inom pa.
Yun lang lang yun, madam. Ah, pag naubos yan, bibili pa tayo.
Ah, grabe. Grabe. Bilib talaga ako sa pag-asikaso niyo sa akin dito.
Siyempre naman, madam. Ganyan dapat yung mga VIP lang.
Pambihira naman. Anong nangyari sa office?
Ay, di pwede to.
Eh, may balak kayo sa akin, no?
Madam, wala.
<laughs> Wala naman.
Eh, lalo na pag may alak, may balak.
Sige, madam. Shot ka pa, madam.
<laughs>
Talaga si Madam, pagbiro din ano.
Madam, gusto mo na. Sige na. Shot ka pa.
Ito, hindi pa bawasan, no?
Wala na yun, madam. Ubus na yun, madam. Ito, madam, bago.
Eto.
Ah, cheers, cheers, cheers!
Ay, ayan, nahihilo ako.
Madam, cheers. Madam!
Kakahilo. Hilo ako.
Mahina pala yun eh.
Wala na.
Sabi ng gusto Red Horse.
Uy! Grabe naman kayo! Ginagawa niyong inuman tong office ni boss.
Kailan, boss? Pinapakailaman ka na, oh. Sumasagot pa sa'yo.
Eh bakit? Tama naman ah.
Hoy, tumigil ka nga. Sinabihan ka na pala ni Enzo. Hindi ka talaga natatakot, ano? Madami na akong pinalis dito. At ikaw, wala ka na rin trabaho. Umalis ka na!
Di niyo na ako kailangan paalisin dahil ako na mismo ang magre-resign sa kumpanya niyo.
Walang magre-resign. Hindi ka magre-resign. Silang dalawa ang tatanggalin.
Teka lang ah. Jeboy, di ba sinabihan na kita? Paalisin mo na yan kanina pa. Bakit andito pa yan?
Bakit ako papaalisin, ha? Ha? Bakit? Dahil mukha akong mahirap? Hoy! Mukhang ka? Sa ating dalawa? Ako ba talaga yung mukhang mahirap? Baka ibalik ko sa'yo yung panlalaki mo.
Ingay nga. Ah! Madam! Ay, madam, kanina pa kita hinahanap. Alam mo ba, pinuntahan pa talaga kita sa gym kasi yung damit mo, para pampalit mo, andun sa sasakyan.
Marimar, parang hindi ka naman mukhang naghahanap. Parang nag-enjoy ka eh.
Eh, madam, ang sarap kasi ng trato ng mga empleyado dito. Alam mo yung tinatrato ako, prinsesa. <laughs>
Buti ka pa. Ano? Kilala niyo na ako?
Teka. Ano to? Ha? Jeboy? Enzo? Brian, ba't nandito ka? Ha? Sa opisina ko ba talaga? Ano to?
Eh, pinsan, di ba sabi mo, importante yung asikasuhin?
Nasabi ko, pinsan? Sinabihan na kita! Pagdating sa trabaho, huwag mo tatawagin pinsan. Lakas ng loob mo, no?
Eh, sir, kaya naman malakas ang loob niyan kasi lagi niya banat sa akin, pinsan ka daw niya.
So, teka lang ha. Jeboy, sabi nga sa akin totoo. Ano ba talaga nangyari dito?
Eh sir, sila lang naman yung dahilan kung bakit dami nagre-resign dito.
Kaya nga nagtataka ako eh. Di ba si Ano ang pangalan mo ulit?
Jeboy po.
Si Jebo yung HR dito? Eh bakit ito yung nagtatanggal? Ano ba posisyon nitong pinsan mo na to na hindi ko naman kilala? Pinsan mo to? Bakit hindi ko kilala?
Love, nakiusap sa akin yung tatay niyan. Galing niya sa probinsya. Binigyan ko ng maayos sa trabaho.
Ano posisyon?
Office boy.
Office boy? Pero makaasta ka mo, HR?
Eh, ano magagawa ko? Love, alam mo busy akong tao, kaya nga ikaw yung pinapunta ko dito eh. Para malaman mo kung anong nangyayari sa kumpanya.
Eh, di nalaman ko nga. Buti na lang ganito yung suot ko. Kagaling ko lang sumba. Pagod ako, ha? Tapos ganito yung makikita ko. Sinakyan ko lang. Sinabi ko naman kasi sa'yo, mag-hire ka ng babae dito. Hindi yung mga ganyan, mga mukha pa lang. Pero hindi ka ba na maganda eh.
Love, ayoko nung mag-away pa tayo. Diba? Ganun kita nare-respeto. Tsaka, marami tayong empleyado. Eh, dahil dito. Kaya pala nalulugi yung kumpanya eh. Brian, pasensyahan tayo. Ha? Bumalik ka na lang sa probinsya. Total, mas bagay naman sa yung mag-pedicab, ano ba yun? Magbuhangin. O yan, mas gusto mong trabaho yung gano'n, di ba? Kinuha kita para maging maayos yung buhay mo.
Pinsan, ano, pwedeng balik na lang ulit ako sa pagiging office boy.
Ay, ikaw na pinsan ng asawa ko. Kung dito siya ang boss, sa relasyon namin, ako ang boss. Kaya ako susunod at ako ang magdidesisyon. Umangal ka? Ikaw, umuwi ka na sa probinsya. Ha? Magsaka ka doon. Okay? Manduhan mo yung mga kalabaw at kambing doon. Huwag yung mga empleyado dito. Okay?
Pinsan, talagang natiis mo ako ah. Ano, balik na naman ako sa pagpepedicab nito.
Na!
Ay, ah.
Ay, ikaw. Nakakala mo nakakaligtas ka. Ikaw na lait-lait sa akin, mukha akong mahirap. Ha?
Madam.
Ano? Ha? Yang damit mo mukhang mantel eh.
Ano naman?
Ano?
Sorry na eh. Sumusunod lang naman ako sa utos ni Brian eh.
Sumusunod ka sa utos si Brian pero hindi sa utos ng boss mo.
Madam, hindi ko naman ginagawa yung dati.
Tumigil ka na.
Umalis ka na. Tanggal ka na rin. Bye-bye! Baka gusto mo mawala ka rin ng trabaho.
Madam, ay ako. Naguguluhan na ako sa mga nangyayari eh.
Tigil mo pag-inom. You're fired.
Eh, ito. Hindi mo yung tatanggalin. Hindi mo, nakikipag-inom mo. Dito pa sa office.
Sure. Nagulat na ako kanina. Ang ganda ng treatment nila sa akin. Parang ano, parang yung treatment ng hair.
Tsaka nga pala, sir, ma'am. Siya pa nga nag-request na gusto niyang Red Horse ang inumin nila eh.
Alam mo na, hindi ko siya tatanggalin. Kasi, nakakatawa naman siya. <laughs> Nag-stress ako. Pinagtatawanan ko siya. Kaya okay lang yan.
Ginawa mo naman pet yan.
Actually, bet ko siya! Kaya nga ganyan yung outfit niya eh. Binili ko talaga yan para sa kanya. Kaya ikaw ha, last na last mo nang gagawin niya. Kasi kung hindi, tatanggalin kita, magagalit sa
I'm fried.
What? Diba? Nakaka-last stress ko sa'yo!
Mabuti pa. Sige na. Pagtsagaan mo na yan.
Salamat, sir, ha? Freeze! At ngayon, isa na namang kwento ang ating natunghayan. Naway, nakuha ninyo ng aral ang storyang ito. So, punti yung camera. At ang aral sa kwento na ating napulot ngayon, dapat huwag tayo basta-basta manghusga, lalo-lalo na sa physical na anyo o itsura ng tao na iyong nakakasalamuha.
Lasing ka.
Naway! Maging aral ito para sa lahat. Na ugaliin ang pag-inom. <laughs> Hindi, hindi po. Mali yun. Drink responsibly. Naway maging aral ito sa lahat na maging maingat, maging mapagbatyag, mapangahas. Ito po si Marimar. Bato maglawin! <laughs>